Mga anak ng dating sikat na PBA player na gumagawa ng kani-kanilang pangalan sa larangan ng basketball. Ito ang tatlong anak ng mga dating sikat na PBA player. Unahin na nga natin ang anak ni Marc Pingris o ang Sakuragi ng Pinas na isa sa pinakadominanteng big man sa PBA at magaling sa pwestuhan para makarebound at great hustle sa court at ang nagpauso ng salitang puso. At ngayon ay meron na naman tayong bagong Pingris na mapapanood sa katawan ng kanyang anak na si Mic Pingris na kasalukuyang gumagawa ng sariling pangalan sa larangan ng basketball. Pero magkaiba sila ng playing position mag-ama. Dahil kung si Marc Pingris ay dominante sa loob at inside presence, si Mic Pingris naman ay pabilisan at shooting dahil isa itong magaling na point guard. Si Mick naman ay 15 years old pa lamang at may tangkad na 6 flat. At ito ay nag-aaral sa FEU Baby Tamaraws at ang kanyang kupunan ay sumasali sa mga ligang labas. Kaya lalong nababatak sa paglalaro at sa tulong ng kanyang tatay na si Mark ay sana mas lalo pang gumaling sa larangan ng basketball si Mick at makita natin makapaglaro sa ating pambansang liga ng Pilipinas o ang PBA. Pangalawa sa ating listahan ay ang anak ni Benjie Paras. May apat na anak si Benjie Paras at lahat ng ito ay nahilig sa paglalaro ng basketball. At ang pinakakilala dito ay si Kobe Paras na naglaro sa Japan B-League at ang panganay nito na si Andre Paras ay naglaro din dati sa PBA at MPBL bago nag-focus sa kanyang showbiz career. Pero may isa na namang Paras ang sumisikat at ito nga ay si Riley Paras. Dahil kahit bata pa ito, makikita mo na mas angat na ang laro niya sa ibang kaedaran niya. At ito nga ay may edad na 15 years old at meron ng height na 5'11 hanggang 6 flat. Pero dito mo makikita ang diferensya ng kanilang laruan dahil ang kanyang ama ay isang big man at dominante sa loob. At si Riley ay isang magaling na point guard at threat sa shaded area. At meron din itong smooth finish, good ball handling at mataas na basketball IQ. At kasalukuyan siya ngayon nag-aaral sa La Salle St. Benilde at meron na din siyang mga experience dahil ito ay naglalaro sa Junior MPBL at Batang PBA. At kung saan nakuha nila ang kampyonato, kaya makikita mo na mas mature na siya maglaro. At dahil dyan, kinuha siyang import sa bansang Singapore. Pero mukhang may pangarap din itong maglaro sa labas ng bansa. Dahil nung minsang ma-interview ito, ay wala daw siyang planong maglaro sa bansa. At bagkus ay gusto niya maglaro sa ligang kagaya na lang ng Japan B-League at KBL ng Korea at higit sa lahat ay ang NBA. At huli sa ating listahan mga pre, ay ang anak naman ni Gabby Espinas na si Seb Espinas na ngayon ay naglalaro sa Ateneo Blue Eaglets at may edad na 16 years old at may height na 6'4 at magkasintangkad na rin sila ng kanyang ama na si Gabby. At ang kanyang position ay gaya din sa kanyang tatay na big man. Siya ay unang nakapaglaro sa Lyceum at nakapaglaro sa NCAA Junior Division sa Season 98. At dito una siyang nakilala bilang isang versatile big man at grabing hustle ang kanyang ginagawa at makikita mong binubuhat niya ang kanyang kupunan. At may average siyang 6.1 points per game, 9.4 rebounds per game at 3.6 assists per game.
At ngayon, naglalaro sa Ateneo at lalong naging halimaw ang kanyang mga figure. At ang kanyang debut game sa Ateneo, umiscore lamang ito 19 points, 15 rebounds at 5 assists. Kaya masasabi natin may potensyal itong bata dahil debut game pa lang ay double-double figure na kagad ang kanyang naitala. Pero skills-wise mga pre, may maayos na footwork at low post game ang batang ito. At higit sa lahat ay threat din ito sa shaded area at almost perfect na perimeter shooting. Magaling din dumepensa ang batang ito, mapabigman man at guards. At minsan na din ito nakapaglaro sa Batang Gilas nung naglaro siya sa 2023 CBA Championship Under 16 sa bansang Indonesia.